Alam mo ba kung ano yung best combo na vitamins para sa mga bata? Para mas maging malakas, matalino at masigla? Maganda kung may masustansyang pagkain kasama ang vitamins kasi, kasi teamwork sila niyan. So yung mga vitamins na yan, supplements kasi sila na nagsusupply ng nutrients, lalo na ang nutrients na hindi nakukuha sa pagkain. Kaya mahalaga rin na uminom ng vitamins yung mga bata. Tandaan natin yung vitamins ay supplements and not for replacements ng nutrients na makukuha ng mga bata or natin from natural sources. So, yung pinaka-formula natin dyan ay vitamins plus masustansyang pagkain is equals to batang malakas at masigla. Sa video natin ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang magandang vitamin combination para sa mga bata. Kasi marami talagang bata ang kulang sa ilang essential nutrients. Minsan, kahit pa mukhang malusog sila kapag titingnan, kulang pa rin ang kanilang katawan sa mahalagang vitamins. Kaya naman, importante na alam natin kung ano yung vitamin combination ang pinakamaganda ibigay sa kanila depende sa kanilang edad, lifestyle, at nutritional needs. Kadalasan, nire-recommend talaga yung multivitamins at vitamin C with zinc para iwas sa sakit. At ganoon na rin para maiwasan yung malnutrition. Siyempre, mahalagang magpakonsulta pa rin sa pediatrician o doktor bago mag-start ng vitamin supplements, lalo na sa mga baby at sa mga bata para ma-determine yung right dosage and suitability na angkop para sa kanila. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So tara, simulan na natin. Pero sagutin na muna natin yung tanong na kung kailangan ba talaga ng mga bata yung vitamins. Alam natin lahat na mahalaga yung pagkain ng gulay, ng prutas, ng masustansyang pagkain para sa mga bata. Pero kasi di ba may mga pagkakataon pa rin na kulang pa rin sa nutrisyon ng kanilang katawan. So bakit nga ba? Ano yung mga possible na reasons? So una, hindi kasi lahat ng bata ay mahilig talaga kumain ng masustansyang gulay o mga prutas. Aminin naman natin na mas madalas pa nga nilang piliin yung chocolate kaysa sa kalabasa. Dahil dito, nagiging limitado yung supply ng nutrients na pwede nilang makuha doon sa mga gulay at prutas. Pangalawa, habang lumalaki yung bata, mas lumalaki rin yung kanilang pangangailangan ng energy at nutrients. Kailangan nila ito para sa kanilang brain development, paglaki ng katawan, at para lalong lumakas yung kanilang immune system. Pangatlo, may mga bata ring may medical conditions o allergies na nakaapekto sa kanilang nutrient absorption.
So, dito pumapasok yung kahalagahan ng tamang supplementation or vitamin supplementation. Ngayon, yung tanong, sapat na nga ba yung multivitamins lang o mas maganda ba kung pinagsasama-sama yung ilang specific vitamins para sa mas targeted na resulta? Ang sagot ay depende sa pangangailangan ng bata. Pero don't worry kasi ituturo ko sa inyo kung anong combination ang best para sa mga anak ninyo. So, kinategorize ko sila based sa pangangailangan ng mga bata. Una, para sa brain development. Pangalawa, para sa immunity or para lumakas yung resistensya nila. Pangatlo, para sa bone growth at physical development. At pang-apat, para mas ganahan silang kumain at pang-energy booster na rin. So ayun, depende rin talaga sa needs ng anak ninyo kung ano yung vitamins or vitamin combination yung ibibigay natin sa kanila. So ayun nga, para sa brain development ng mga bata, narito yung ilang combination na maganda. Maganda kung merong omega three, D H A, and E P A, tapos merong vitamin D, vitamin B complex. So yung omega three kasi na to, nakakatulong siya para sa cognitive development, memory at focus. Makakuha ito actually sa mga isda tulad ng salmon, pero para sa mga batang ayaw ng lasa nito, meron na ngayong chewable o syrup form. So hindi ganun ka-common ng omega three syrup dito sa Pilipinas para sa mga bata. Pero may mga natural sources naman na pwedeng panggalingan ng omega three like nga ng mga fatty fish o ng isda. And then yung pangalawang vitamin na nabanggit natin, yung vitamin D. So hindi lang ito para sa mga buto, kailangan din ito para sa brain function at mood regulation ng mga bata. Nakukuha ito sa araw, pero kung laging indoors ang mga bata or nasa loob ng bahay, kailangan niya ito bilang supplement. And then syempre yung vitamin B complex kasi tumutulong yung vitamin B complex para sa nerve function at energy production. Mahalaga ito para sa mga batang nagsisimula ng mag-aral. So yung perfect combination para sa brain development ay omega three plus vitamin D at, at B complex. So talino plus sigla ng isip. So yung pinaka-tip natin dito, syempre hanapin yung multivitamins na merong brain boost formula. May mga brands na especially formulated para sa mga school-age kids din naman kasi. Actually, marami namang brands na available sa market. Pero syempre, maganda pa rin na i-check ninyo yung label ng multivitamins na pinapainom ninyo sa mga anak ninyo. So, um, yung example natin na brand na merong, um, D H A is yung Nature's Way Kids Smart Omega three D H A na fish oil. And then, meron din tayong another example which is yung Scott's D H A Gummies. And pwede rin yung Centrum Kids Gummies for vitamin B complex naman. So, karaniwan, may mga multivitamins naman din talaga na available sa market. So, pwede kayong pumili ng isa o ipag-alternate ninyo yung mga vitamins na to. So, pwedeng weekly, monthly, depende sa preference ninyo. And then, next naman yung best vitamin combination para sa immunity at para panglaban sa sakit. Siyempre, mahalaga ang proteksyon laban sa sakit. Ayaw naman natin na laging sinisipon, inuubo o nilalagnat yung mga anak natin, di ba?
So yung sagot natin dyan ay ang ating immunity boosters o yung mga vitamins pampalakas ng immune system. So yung magandang vitamin combination para mas tumibay or lumakas yung immune system ng ating mga anak ay may contents na vitamin C, zinc, vitamin E, plus vitamin A. So usually makikita naman talaga natin ito sa mga multivitamin syrups, pero ugaliing i-check ang label. So para saan nga ba yung mga vitamins na nabanggit at paano nakakatulong ito para sa immune system ng inyong mga anak? So yung una, yung vitamin C, ito yung pinakasikat na immune boosters. So tumutulong sa pag-produce ng white blood cells at panlaban sa infection. So yung pangalawa, yung zinc naman, so mahalaga sa cell repair at tissue healing. Kung kulang ang zinc, so madalas magkaroon ng sugat at matagal gumaling kapag merong sipon yung mga bata. So vitamin E, antioxidant na tumutulong yan sa immune system na lumaban sa mga free radicals, yung mga toxic materials na pwedeng pumasok sa katawan ng mga bata. Vitamin A para sa magandang paningin at respiratory health, lalo na kung may hika or allergy yung mga bata. So again, yung pinaka best combination na vitamin para sa immunity is merong vitamin C, merong vitamin C, merong zinc, merong vitamin E at vitamin A. So reminder lang na yung mga batang laging exposed sa mga maduming environment o naglalaro sa labas ay mas kailangan ng vitamin combination na to. Actually, marami rin namang brand options na may available na mga vitamins na nabanggit tulad ng Ceelin Plus, ng Bewell C Kids Syrup, um, ng Potency Plus, ng Acidic Vitamin C, na may zinc, at marami pang iba. Nagkakatalo na lang din talaga sa presyo. And depende naman sa preference ninyo kung ano yung bibili ninyo na brand ng gamot o vitamins. Para sa bone growth at physical development naman, mahalaga rin tutukan yung butong malakas at height development ng mga bata. So para dito, ito yung mga magandang combination ng vitamins. Siyempre kasama na dyan yung calcium, yung vitamin D, yung magnesium at yung vitamin K two. So calcium, syempre pangunahing sangkap yan sa buto at sa ngipin. Yung vitamin D naman, tumutulong sa absorption ng calcium. Kapag kulang sa vitamin D, so hindi ganoon ma-absorb yung calcium sa katawan ng mga bata or kahit sa atin din naman. And then yung magnesium, kapartner ni calcium sa pagbuo ng bones at nagre-regulate yan ng muscle function. And yung vitamin K two, tinutulungan nito ang calcium na mapunta sa buto at hindi sa arteries. So again, ang combination para mas tumangkad at tumibay yung buto ng mga bata ay yung calcium, vitamin D, magnesium at vitamin K two. So perfect ito para sa mga batang nasa growth spurt stage, mga five to twelve years old. Kaya kung gusto ninyong ma-maximize ang tangkad ni Bunso, so ito na yung combination ng vitamins na yun. So another vitamin combination naman ay ang pampagana kumain at energy booster. So pwede ninyong ipainom sa inyong mga anak yung iron na merong vitamin B one o thiamine, plus lysine. So, ano naman yung meron sa mga vitamins na to? Yung iron para sa oxygen transport sa dugo. Kapag kulang kasi dito, madaling mapagod yung mga bata. So, vitamin B one naman, pampagana kumain at energy producer. And then lastly, yung lysine, isang amino acid na nakakatulong din naman sa appetite at growth ng mga bata. So again, yung combination ng vitamins dito ay yung iron, vitamin B one or thiamine at lysine. Then again, may mga multivitamins na maraming contents na talaga. Kaya ugaliing i-check ang content ng mga gamot na inyong ipapainom sa inyong anak. Pero yung brand options na maganda, pampagana kumain na rin, is yung Appebon Kids Syrup, yung Appebon with Iron Syrup, Apetason Syrup. So, pwede rin yung S Q Bit Syrup, Nutroplex, ayan, meron siyang lysine. Nutriten, ganun din, meron din siyang lysine. Basta maraming brands na available. Nagkakatalo-talo lang din talaga sa ibang mga contents ng multivitamins na yan at sa presyo na rin. So, ngayon, ituturo naman natin kung paano nga ba pumili ng vitamin combination. So, hindi lahat ng vitamins ay pare-pareho. Kaya narito yung ilang tips sa pagpili. So, unang-una is age appropriate. Iba kasi yung dose para sa toddler, iba rin yung dose para sa school age at teenager. Usually, doon naman sa label ng vitamins na binibili ninyo, naka-indicate doon kung ano yung, um, dose na kailangan natin ipainom sa mga anak natin. Pangalawa, syempre yung form. So, may mga chewable form, may gummies. So, piliin natin kung saan mas mag-e-enjoy yung mga bata na inumin yung vitamins nila para hindi tayo mag-struggle sa pagbigay nito. So, pangatlo, i-check for additives. So, iwasan natin yung masyadong maraming artificial sweeteners, colors, or preservatives. Pang-apat, syempre, doctor's advice, lalo na kung may allergy, asthma, o underlying condition ang mga bata. So, always consult pa rin yung pediatrician. And then, panglima, trusted brands. So, syempre, kung nagamit nyo na yung ganitong brand, talagang, at talagang effective or nagustuhan ng mga anak ninyo, so magandang ayun na lang din yung ipainom ninyo. So, both generic and branded naman is okay, pero syempre, depende pa rin yan sa preference ninyo. Importante rin na kahit may vitamins na, na balance pa rin yung diet ng mga bata. So guys, nakita nyo naman kung gaano kahalaga yung tamang vitamin combination para sa mga anak ninyo. So, sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at supplements, matutulungan natin silang lumaki ng malusog, masigla, matalino, at masaya na rin. Kaya next time kung bibili kayo ng vitamins, tandaan ninyo yung combination na nabanggit natin. Again, for brain development, maganda kung merong kasamang omega three, vitamin D, vitamin B complex. For immunity naman, kailangan or mas maganda kung may vitamin C, merong zinc, vitamin E, at vitamin A. For bone growth naman, calcium, vitamin D, magnesium, at vitamin K two. And syempre, yung last na nabanggit natin, yung merong appetite and energy booster na vitamins, which are yung ating iron, vitamin B one or thiamine, at lysine. So, ayun lamang po. Comment down below kung ano yung vitamins ang ginagamit mo para kay baby at kung may gusto kayong i-feature ko sa susunod na vlog. So, let me know. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa mga gamot para syempre maiwasan na rin natin yung medication error o paglala ng inyong kondisyon. So for more drug information, do not forget to subscribe. See you and have a great day po. Bye-bye!